Yan, mga idol, magluto tayo ng pansit bihon na may kasamang pansit na yung fresh, mga idol karuba, no? Ayan. Ayos na ayos na naman tayo, idol karuba. Kaya paglutuan ta na, idol karuba. Ayan, o. Ayan. Ayan lang, mas simple magluto, mga idol. Ang bango yung amoy. Ayun, o. Ayan. Pwede nang ilagay ito, ano, mga idol, kikiam. Ayan. Ayun, o. Ayan. Ano lang tayo kasi magluto ng pansit bihon na may kasama fresh din, idol, na pansit. Ayan. 4 na kilo lang yung lulutuin natin, idol. Ayun, no? Yan. Karne ng manok, mga idol karuba, yun, no? Tapos yung ano, nilagay ko mamaya, mga idol. Lagay natin yung pinaglagaan ko nitong karne ng manok, mga idol karuba. Ayun. Ayun, di masangit na niya. Ayan, idol. Ayan. Tapos lagyan na natin itong gulay niya, idol karuba. Ayun, oh. Ayan. Ayun. Ayan, idol. Ayan. Gadung karuba, idol. Di masay. Wala yata yung oyster sauce dyan, oh, meron. Yan. Hindi lang ako magluluto ng pansit, mga idol. Simple lang. Sana magustuhan niyo itong ating recipe, mga idol karuba. Yan, yun, oh. Oyster sauce. Ayun, oh. Yan. Ayun, oh.
Ito yung mga ano, mga idol. Ano? Ayan. At saka haluan natin ng konting mekos-mekos na pagmamahal, mga idol karuba. Ayan, yung pangit na, mga idol. Ayan. Marami-rami rin din itong sahog na, idol. Ayan. Tapos hanguin din lang natin ito, mga idol. Lagyan mo ng salt. Yan. Cook. Yan. Ganyan lang kasimple, mga idol karuba. Konting vetsin. Yan. Buti na lang meron tayong kasamang taga-video. Naglalagay ng ano, mga idol karuba. Sinisipag si Misis ngayon mag-ano, tumulong, mag-ano, mga idol karuba. Ayan. Ayan, karuba idol. Ayun na. Buti maraming kayulin dito, mga idol karuba. Ayan o. Ayan. Init. Ay, siguro natin nga pantap. Ano, sikdiw na. Ay, nabali siguro ang panta. Pansit din mo rin, mga idol. Oh, di masangkar ito. Yan, hanguin na natin, mga idol. Ayan. Ganito lang tayo magluluto, mga idol. Ma-overcook, hindi naman masarap, mga idol, pag ano, overcook. Tatoppings lang natin ito mamaya, mga idol. Kaya halo muna natin. Halo muna natin, ano.
Danum lang. Pamdanom dito.
Dito na pinag-ano lang ng ano, lagay. Yan, mga idol. Yan lang. Ganun lang muna tayo.
Dagdagan pa yan.
Lagyan pa lang. Mga idol, ganito lang ako magluluto ng pansit, mga idol. Hindi man tayo siguro pare-parehas pagluluto, mga idol. Pero ang importante, mga idol, eh, masarap yung kakahinatnan, mga idol. Yan, lagay ko na itong bihon, mga idol. Binabad ko sa tubig to kanina, mga idol. Ayan. Para mas madaling maluto, idol, babad sa tubig. Ayan, mga idol. Para pag kulang yung ano, dagdagan pa natin ng kunting tubig, diba?
Chuchay, talaw.
Pangkuda yung kanan. Ano, diretso mo. Ayan, mga idol, karuba. Yan lang tayo nagluluto, idol. Ayan, mga idol. Kita. Ayos lang yung pagkano. Kahit hindi na lalagyan ng kunting tubig to. Ayos na. Nilagyan pa konti tubig to. Kulang. Ano ba siya? Dagdagan natin kunting tubig ba ito? Mainit na lang. Ayun na. Yan. Yan. Oh, di masang karuba, idol. Yung toppings na lang ang ano niyan, idol. Gulay niya. Ito na. Malapit nang mag-ano, mga idol. Lagyan natin yung ano. Yung hinango natin na gulay kanina, mga idol. Ang hirap niyo ano. Naging chef tuloy. Ang kami na. Anta may bate? Pang toppings?
Konti. Sige pa, bawasan pa yan.
Na?
Bawasan pa yan. Stone.
Pang toppings.
Sige.
Pang toppings na natin. Madara halo-halo. Ayun na. Oh, di masang karuba, idol.
Yan, ayan. Hanguin na lang ito, mga idol. Yan, tingnan kayo, mga idol, karuba. For watching.